Hindi natin gusto na magkaroon ng mga gano'ng conflicts within the family, 'di ba?
Oo.
Pero nagiging norm na, na kapag hindi okey ang family cut off.
Pwede ba, pwede ba?
Oo, yun nga ang tanong, pwede ba?
Pwede bang i-cut off? Ano ba 'to, subjective ba ito or hindi? Ikaw ba may toxic kang kamag-anak kahit malayo na, gano'n?
<laughs>
<laughs> Ah, mamaya magpatugtog po muna kayo sa ano, sa Silence ni Biboy.
Tino nino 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 ni. <laughs>
Yung toxic talaga.
Toxic, wala naman, wala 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 akong <laughs> Wa hindi, wala akong toxic ka tita or mga kamag-anak before.
Weh! Weh, may filter na 'to, akala ko no filter. Ah, mga kamag-anak. Before.
Pero recently, parang parang last year, ganyan.
Gaano ka-recent, last week, gano'n? <laughs>
<laughs> Medyo nagkaroon roon. Sabi ko pa man din, alam mo sobrang proud ako sa ibang tao na, "Ay, yung family members ko, yung mga relationship ko sa kanila harmonious lang," ganyan.
Oo. Okey, mm.
Hindi ko nararanasan yung agawan.